Oh. <clears throat>
Okay Okay,
Oh, ikaw.
Okay lagi mapiyas.
sir. Hapyas nimo, sir. Okay.
Oh, okay kay na siya.
O mga klase. Ba, papasahan ko kay basi ko makapalit tayo ni.
Nara akong channel oh, para makakita ka dito. Kuwag lingkuranan, sam, atong kano.
Bukan nga, papasa ko sa imo papiyas ha ito.
To, toro. Mo gani pagkuha gani lingkuranan kay aron kuhaon ako inyong panuhot para matilawan ninyo ba. Libre man na siya.
Oh, biyaheng Hilot Channel.
Oh, biyahe siya.
Di lang sa, ano sa banyos.
YouTube, Facebook, Naro, Power Oil.
Kung may banyos na ngayon.
Pero mo gani testing eh.
Dapat, sir. Para ganahan ka, dapat na imo nga na rabaw.
Atis na try. Nalay try kung okay ba ini.
Nga na dapat ako gihanap kung na
Ah, wala.
Ah.
pat pareha sa ako.
Daw na ini sa mga parmasi.
Oh, lahi mo ang amo, lahi ang among trainer kay haplas na ang kuan, painit lang.
Ah, gana kay hayang amura na ni kasi.
Lahi na
Pagpa likuranan, hina hina mo na yung likuranan para makalingkod mo ba?
ala ala kapay.
Gaya gaya, lingkod.
Ang tawag sa ako, sir, dito sa Manila, duha ka ngayan ako dito.
Oh.
Dr. Quick Quick ug Monkey Quick.
Oh, mo ni si Mang Kwipeng og si Dok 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 Sir Tikpeng.
Dr. Quick Quick.
Oh, dire ni siya sa kanang kuan, kanang Plasher.
Sir.
Siya ang naghawak dire.
Sa
Oh.
Panahon.
Oh, lingkod, lingkod, lingkod anay.
SM, sa SM.
Tas.
Oh, ikaw anay, lingkod.
Sa SM di ko makilayan. Pinarko, Dr. Quick Quick ang tawag sa ako sa SM.
Sige, lingkod.
Sa MCS naman ako, Monkey Quick.
Gurang naka maintain mo ko nakakuha din sa ini. Kay magbantay naman ko ini sa
Oh, pa. Eh, hinay, gamay niya.
Para sa likod payo.
kuan sa ini imo.
Ang haplas, diretso ra ninyo butang. Ayaw na ninyo og kanang kuan doko doko. Ah, dagko oy. Oh.
Gana na kuan, gana na piyas.
Ako ah, lusay ra jud ako ah. Kani ba kani mga bukol ba kana kana.
Hayang.
Oh, relax. Oh, relax. Oh, paminawa. Oh, muna. Dili na pisliton. Kay para sa ni Mang Kipweng ginapislit man niya, lahi po niya. Ako, ihaplas lang na oh, naro, dako kayo. Kanang human maglulo.
Dapat try na dapat.
Human maglulo ba magkuan, magbasa-basa, manggawas na mga panuhot diri ah. Di man na malikayan ng lulo kay mo man ay kuan.
Buhaya ka dun sa.
O kaniyo kaniyo, kani ihaplas na. Ay na pislita. <clears throat> Di kamot be. Oh, kana sakitan ka. Sus, imong balakang kaniyo.
Sakit yan
Uric taas kana. Imong tuhod binti tiil hawoy na.
na may arthritis ko.
Agawat na gid sir.
Nagani na nagani 38 hapit kami tag
Arthritis gout. Na pila edad nimo ron? So 55 ko para sa Ginoo wala pa. Kani ba gout ni? Hawoy ni sa umaga.
Awoy, oo, di na maminhod.
Libre Roel, kung na lang kay kwarta.
Bata pa,
Kidney cleansing. Di kay mo na bata pa po siya nagsugod og niluluay.
Ba.
<coughs> Right.
<laughs> Gana ka dun ba sa?
Oh, wala na.
Waya mo.
Kana ba yung
Oh, wala na. Oh, good na. Oh, welcome sa vlog. Oh.
Ini waya ka na.
Yeah. Oh, kanang haplas di mo lugi sa 150 ug namoy 150.
Gana, gana hapyas. Hayang.
Oh. Sige lang, Lord. Go. Nanay, ikaw nay, nanay.
Ini nakakuha mo ko ini.
Ha?
Naka kita na mo sana sa ini, maintain mo kita nga sa ini.
Oh.
Ay,
Why bitaw ka ako unsay?
Oh, wala na.
Pwede sa bata no.
Ha?
Kuan ko ng mga
Bata. Ah, pero ayaw pag-apil na to kana kay basig ma lungi niya na imong kuan.
oh, delikado ang ginahibayo, dili pwede.
Oh, dili na bawal na.
Di ka hibayo niya mo kuan ta.
Nawaya.
Oh, di ka makatunton ba? Bawal na. Kailangan mga eksperto sa mga birada ba?
Ah.
Kay sakit kay ganyan paglawa may kay usay.
Kuha na anak.
Pag-uno mo sa
Kana mga lusay di na ni napisliton pagawas no. Pero ari mo ni Mang Pikting, sigurado jud ko pisliton kay mo maya style.
Wala na.
Lain man.
Deadline ko balik ko ano.
Likon mga daw daw, labo na daw na mga barato
Di nawaya ka doon.
Oh, mo na ha.
mga ugat.
Labi na ko ano.
Dili ba pwede amon itapong kami ini. Ay. Salamat.
Labo sa bagay para mo duha na daw mo.
Oh, mag-vlog sana to.
Ang problema ko no kay wa ko ni hilig.
Aman madagaw sir na kuan na lugar.
Kuan ko, Bacoor Cavite o Davao.
Sa Bacoor, dugay ko diya sa Bacoor.
Oh, nakaasawa ko sa Davao Tagum City, nakaanak og lima, nabalo ko. Nakaasawa na po ko sa kanang kuan sa Bacoor Cavite. Nabalo na po ko.
Ay, grabe ka ha.
Nakaasawa na po ko taga Ormoc, nakaanak mig lima, nabalo na po ko. Adto kog Bohol.
Madahon madagaw sir.
Wada.
Pag-abot ako sa Bohol, nakaasawa ko og kuan, wala na nabalo. Pero biyaan naman po ko nila. Oh, nakaanak ko og lima ka babae sa Bohol. Oh, mo na ko anak ko diha nga upat.
Bata ni ko 15.
23 ka buok.
Oo.
Sa siyam kainahan.
Kay di klase man.
Nakoy kuan adto na po ko Cebu, kaanak po ko Cebu. Duha ka buok nasa Colon og nasa kanang Bantayan Island. Oh.
Ay, ay, ay.
Oya, nana po ko dire, nana po ko uyab diha sa kanang Carmen. Kanang dire ba sa kuan ba?
Del Carmen.
Carmen ba?
Carmen, ay,
Oh, Del Carmen.
Oh.
Carmen ra, Carmen ra, Carmen.
Oh, Carmen.
Dili tandag dito sa kuan.
Dili.
Carmen ito.
Diya ra Carmen, unahan dire.
Siargao.
Carmen man to.
Siargao lagi.
Dili, kini ba dire ba?
Dili, Carmen ra diha. Dili ra.
Padulong ka dito.
Padungdan tandag.
Patay patay tata.
O, matog tandag ba?
Aw, aw, aw.
Carmen ra siya, Carmen oh.
Oh, nako uyab dira. Oh, lab, ligo na daan lab ba kay mo agir ako.
Kakas dai.
<laughs> Joke lang.
Kakas dai.